Kabayo na. <laughs> Guys, kaunta ginamos guys, oh. Ano saging be?
Saba isip uy. Di man ta makatarong sa tong video ani.
Aba!
Gabi niya ta. Dili ta kadapit oh. Layo kay ta oy.
Ginamos guys. Ginamos pinirito guys. Oh.
Yan na. Check. Mm. Eh! Ito. Ito.
Ay, gitrapo simod.
Ha?
Yung simod siya, nagitrapo ng simod. Guys, saging, hinog, yung ag, ginamos tayo guys, oh.
Salamat sa saging nga gihatod ni Pastor Rudy. Thank you kay Pas.
Salamat sa manok yang hatod karon. Salamat sa Ginoo ang panalangin. Ang manok ko no, paglupad-lupad pa karon, wa pa niyang dakpi. Masunod semana pa badakpan, mahatod sunod buwan.
Kita na ba niya?
Ha?
Makita na niya.
Nada.
Friend naman niya. Yan akong giad.
Nang nilupad ang manok, sunod semana pa badakpan. Ako itulong kay bahugan, na kalong.
Salamat, Jesus. Istoryahan mo ito, ano, pastor ko. Uma.
Hmm?
Uma. Saging. Kabunta na pala yun.
Ay, sorry, sorry.
Saging. Tama na yung kumpanyapon, guys. Duha ka saging, ginamos, guys. Oh. Saging, guys, lamay kayo guwang.
So, inyo taod-taod, mangayo kaon.
Mga ko kaon, guys, kay gutom man.
Hmm, ba?
Kape lang. Kape lang, guys, kay wa may kwarta, guys.
Ah. Unsa? Ah! Ito! Ito kaon ni mo ha. Bahala ka. Lisod sa among sudan tinap imong among sud imong sudan ditson amo tinapa. Mapareha man tag sudan.
Ikaw daw siya saging para sa ako, nga di na siya mukhaw kanon. Look ang kanay. Awan, ikaw saging, oh. Tuso ka kita mo, sik. Nag-text lang din mo.
Ha?
Ang chat?
Wala eh. Sindi raman.
Muntog na yung jinjin karon.
Sa imong cellphone?
Hmm?
Nagtanaw man sila sa video.
Ginoo, salamat sa saging, ginamos, ug tanghon, Ginoo. Satisfied na ko sa gihatag panalangin nimo duha ka saging ug ginamos.
Mura mo sudan guys kay magtinapulan man sa atong palengke.
Salamat, guys, tara. Di ko mo itong palengke, guys.
Kita yung tubig ni inom. <laughs> Kamot.
Ha? Mo akong inom, guys. Bugnaw. Di na may comment ibubo ko. Ah, may makita ni.
Notification. Tagay sa nagsaging hinog hande. Uy, tagay sa saging baka makaon ko.
Ah. Ah.
Na, ang kaon eh.
Dako kay akong sala. Karon guys, ang guys, ang mga ang Cagayan karon is E C Q na sad ta. No? So walay kahuman ang COVID. So ta kabalo karon sa among ma'am. Abi na tug human na. Paman di ay.
Katuyuan.
Long, ang imo kang sudan long, ug akong sudan pareha ra gyud long. Tinapa. Wala ko nagsud-ag litson. Pareha sa insect. Naana di siya guys nga iyang sudanon manok. Naana di siya iyang sudanon lami. Muna pag magsudanan noon meron og bulad. Tinapa di na makaon. Thank you guys. Thank you sa nag-support sa akong channel. Salamat kayo sa nag-subscribe.
Ano dai siya, mo ni siya sotanghon. Lagot ako nimo. Sige ka. Badlungon ka ha. To na ra ba imuha didto? Pareha ra ba tag sud-an? Ang imong sud.
Toy, naloadan ang nalo to naloadan ako sa akong number toy.
Na naman.
Ada na, okay na ni.
Oh.
Okay na rin.
Oh.
Ada na ko na toy, salamat ya. Itan kabituonan.
Kinsa di mo kaon og ngani? Sotanghon og kuan. Lami man ni kayo. Hmm? Pwede og ginamos og tangan og kamatis. Kanina ra ko sigulat og isda guys nga namulabay. Gikapoy na lang ko sa gawas og humulat way isda nilabay. Madok siguro isda karon nga mag nanganlagag uli tungod kay strikto na gyud. Di kay dili strikto strikto gyud karon. Sa una Sunday pwede mi makasimba. Distance lang. Karon gi-advise sa taga-barangay nga bawal sa magsimba. So virtual lang kuno. Bot pasabot walay panimbahon nga mahitabo, no? Kay matod pa nga naa na pud kunoy bag-o nga sakit sa COVID karon mo na gibarian to. Hangtod karon apa ni guys. So kaluoy na to, no? So wa pa jud tay kuan ani, so kuan sa sa atong daghan nagpa-stop og mga trabaho karon. Istrikto, daghan nag-stop pero wala tay ayuda nga na madawat.
Wala ni load na rin. Rin.
Mm. Dada na diri bi ako kabit ko.
Isa ko rin ako load.
Dada diri ba, dada diri nananay load.
So kaning sobra ako ning hatag sa akong mga dugi. Sila pod ato sila pakanon kay uy pud baya ang mga dugi guys. Wa man sila kakatilaw lami ganina. Ambot mukaon ba ka sila ani kasudan. So mo ni akong sudan sa akong dugi. Wala na ko sila gianad og feeds kay bahal man ang feeds. Pero gagmay ra na sila kaon guys. Hindi nila sila dagko kaon. Ano ra ilang kaonon oh. Simple as that. Kahanin ako dig tinapa. Sabaw. Mm, sabawan. Bag-o ra ni undang ang ulan guys. So grabe kusuga sa ulan ganina. So pag ulan, mao ra man atong ganahan kanta. Pag ulan gani kanta dayon tagamay. Pagkahuman, human dayon, no? Ara. Di abi akong tsinilas. Ah, akong tsinilas. Kamon sa inyong panihapon diha. Panihapon na ba mo guys? Hindi sudaan ninyo diha. Amo, mao na amo sudan. Mao nila sudan oh, sa mga dugi. Tara. So mao na ilang sudan.
Kani ako mga dugi nga gagmay, mga arte ni. Say di na sila mukha og mga tinapay, anak. Ambot lang karon mukaon man sila guys kay kuan man. Wala man to sila nagkaon paniudto ganina. So atong gatas, wala sulod. Sukar ay naa. Kape gamay na lang. Nara sobra sa bulad nga akong giluto. Oh, kaon na long oh. Mura man gud sudaan na long. Karong panahon na dili na pwede nga mag-arte-arte patag sudan. Kay grabe na jung krisisa. No? Kung napatay tinanom mga galay, nagalay ta. Panganday ginamos, pati nang lamiya ana guys. Ako walay problema unsa ko sudanon. Kaon ako ginamos. Kaon ako ginamos sukaan. Kahit sa ko ana. Pero kaning natay kauban. Ang man mag-una-una sa kartihan oh. Tanawa si. Uh. <clears throat> Gamay ra akong gason guys. Mura na akong gason. Lasang nato dito taod-taod na. Muna nakalami og naa perminti agas kay perminti pa way hugason. Maghugas ni kadayon. Puro gaba. Kani daghan ay magpagkaon. Sayang lang. Hmm, ana oh. Wala naman makaon.
Ang daghan kay akong giluto niya pagkahuman. Ako ra man day mo kaon guys. Akong partner arte man. Na ako'y gi kuan diri nga tanglad, ambot lang og mugamot ba kani guys. Mugamot ba kani o di ba kani mamatay? Ay, ning gamot siya. Ano siya gamay gamot. So pag muhatag ni gamot gamay, pwede na ko ni siya itanom, no? Uy, ning gamot siya gamay. Dili lang daghan og kuan kay ay Jesus. Pag imo siyang daghanon og tubig, malata na siya. So, ay, ning gamot siya gamay, oh, ning gamot siya gamay. Sa katuway mga tanom diya nga tanglad, mopalit mo tanglad nga ngani. Ay, humol niyo gamay lang ang tubig. So pasagdahan lang siya diha, no? Pasagdahan lang siya nga manubo na iyang gamot. Ayha ninyo siya itanom. So naatay lesson learned. Mga dabarkads. Mga dabarkads, mga dabarkads, katong walay mga tanom diha. No, di ta magsipay sa itong mga silingan kay masuko na na. Nga nahurot na ilang tanglad, si pangayo. Magtanom tag ako ah. Di na kanilong? So magpakaon ta sa akong mga dugi guys. Banta guys, magpakaon ta sa akong dugi. Atong dugi, atong pagkanin. Kanin natin ang ating dugi. Ngit-ngit dire sa gawas kay wa na ko nagbutag suga. Dire ra mo kaon dali dire. Di niyo ni makita guys. Ngit-ngit. Bahala na si Batman si Batman. Mm.
So dara yung pagkaon. Atong ihatag dito sa isa. Tuwaray mo dito, Gingging. Nara si Bim Bim, guys. Bim oh. Bim. Ikaw na. Mo na siya ang arte. Mo na siya ang duging arte. Katong isa, wala problema. Tora dito long. Duha mo ana. Oh. Pero oh. Sunod. Nanad na. Nanad na sila guys nga. Nanad na sila nga lami ilang pagkaon. Ngunang di na sila. Kita po yung now. So maghugas na ta guys. Hugas na ta. Karon, ang dili karon E C Q, busy ni ron. So tungod kay E C Q man. So nara ta puyo sa balay.
Labaw ka sa tanang butang. No, kani atong trabaho, gabalik-balik man guys. Matulog, mumata, trabaho, mukaon, manghugas, manglimpyo. Sus, wa jud kahumanan guys. Balik-balik guys. Nga usahay, kapuyan paglihok. Para nako karon. So ang ako attention na sa gawas, naglimpyo, nag-arrange. No? So, ugma na po, diri sa ko sa sulod. May mga area din sa sulod na kinahanglan ko mo follow up og limpyo. Mangutang og mga tap. Ingana ra na ang kinabuhi nato guys. Pag human nato diri, manilhig. Garin sa kwarto kay matulog. Ano, ingana ra gyud. Way kahuman ang trabaho. Pero mao gyud nato ang life. Lisod sa kaon nga di ta maglimpyo. Di man ta amo. Ta may trabahante.
Sabon ko tubig kay so, manilig na sad ko guys. Thank you for watching. Please like, please subscribe. See you in my next vlog. Bye! Happy, happy Saturday!